For today's video guys, kakain tayo ng saging na señorita guys. Ang tawag dito sa Quezon province sa saging na to ay señorita. Ayan oh. Ayan, kahit ano lang siya maliit pero napakatamis niya. Sobrang tamis niya guys at lami siya guys. So sa araw na to, kakain tayo ng saging. Okay. Ito ay bigay lang sa aking nanay guys. Itong saging na to, binigyan niya ako eh. Yan guys oh. Sobrang tamis guys. Marami ito dito sa lalawigan ng Quezon guys. Sa lalawigan ng Quezon dito sa lugar namin. Napakatamis niya. Kakain tayo nito kasi mga healthy food. Lami siya guys. Manipis yung ano niya. Manipis yung pinaka ano niya oh, balat. Tapos ayun yung laman. Oh, di ba? Ayan guys. Thank you for watching guys and see you on my next video. Bye bye. God bless us all.